Mavy Legaspi nagsalita na sa wakas sa viral video ng pagkandong ng kanyang ex-girlfriend na si Kyline Alcantara kay Kobe Paras. Jackie Lou Blanco, pinaringgan nga ba si Kobe Paras at Kyline Alcantara at ipinagtanggol si Mavy na labis raw ngayong nasasaktan sa relasyon nila Kyline at Kobe? Matatandaan na naging usap-usapan ang nag-viral na video ni Kyline Alcantara kung saan aktual itong nakitang nakakandong sa napapabalitang bago niyang boyfriend na si Kobe. Makikita pa nga sa video na hinahalikan pa nga o hinalikan pa nga ni Kobe ang balikat ni Kyline Alcantara habang kinakantahan niya ito at kilig na kilig naman dito si Kyline. Nang makapanayam pa nga si Kyline Alcantara ng 24 oras hinggil sa kanyang nag-viral na video ng pagkandong niya kay Kobe Paras na napapabalita nga ang karelasyon na niya ngayon, hindi inamin ni Kyline kung may relasyon na ba sila. Pero ayon sa kanya, what you see is what you get.
Whatever they see is that's what they're gonna get. As long as alam ng pamilya ko at yung mga close kong mga kaibigan or my loved ones.
Kaugnay nito, labis raw ngayong nasasaktan ang damdamin ni Mavy Legaspi dahil hanggang ngayon raw ay mahal pa rin daw niya ang kanyang ex-girlfriend na si Kyline. Lumabas pa nga ang bali-balitang sinubukan pa raw ni Mavy Legaspi na makipagbalikan kay Kyline kahit natutol na rito ang kanyang nanay na si Carmina dahil hindi raw nito gusto si Kyline para sa kanyang anak. Pero ayaw na raw talagang makipagbalikan pa ni Kyline sa kanya. Kaya naman nang makita raw ni Mavy ang viral na video ng pagkandong ni Kyline Alcantara sa bagong rumored boyfriend niya na si Kobe, labis raw itong nasaktan pero kinakaya pa rin naman daw niya ito. Kaya naman nagpost ito sa kanyang Instagram ngayong araw ng kanyang larawan na naka-black and white. Makikita pa nga sa larawan na para bang ipinapahiwatig nitong malungkot siya. May caption pa nga ito na been doing just fine o sa Tagalog, maayos naman daw ang kanyang kalagayan ngayon. Pinaniniwalaan ng mga netizens na ito na raw ang pahayag o reaksyon ni Mavy sa viral video ng pagkandong ng kanyang ex-girlfriend na si Kyline Alcantara sa bago nitong karelasyon di umano ngayon na si Kobe. Nag-comment naman dito ang aktres na si Jackie Lou Blanco at tila pinaringgan nito si Kobe Paras at ipinagtanggol si Mavy. Komento kasi nito sa post ni Mavy, "Mas gwapo ka nak, looking great, keep it up." Parinig nga ba ito ng aktres na si Jackie Lou Blanco kay Kobe Paras? At anong masasabi mo sa cryptic post na ito ni Mavy? Ito na kaya ang reaksyon niya sa viral na pagkandong video ng kanyang ex-girlfriend na si Kyline sa rumored boyfriend nitong si Kobe? Anong say mo?